So, hello mga kabendo. So, ayun, hello mga kabendo. Sa video na to, uh, ituturo ko kung paano tayo maglalagay ng Pitunnel sa ating Bendo. So, yung default na remote access kasi dito, remote monitoring, ayan, is Ngrok. Kaso si Ngrok recently is naging strict na sa free license niya. And meron namang mga free alternative na ino-offer si Ado. And actually, yung iba is may bayad. So, install plugin. Pwede kang maglagay ng uh, Dataplicity. Also, ZeroTier. Ayan, sila yung mga ano. So, ito, tingin ko may bayad to. Alam ko eh, fifty pesos yata. Kaso si Dataplicity kasi, may times na hindi rin siya stable. Si ZeroTier naman, may times, ano siya, complicated yung setup niya. Parang V LAN siya or something na ganun. So, ayun. Nakukomplikaduhan ako dito dahil di ko pa masyadong inaral. Pero yung iba baka komportable. Pero ayun. Ito naman, marami siyang free sa, ano sa, sa isang free account niya, thirty-two nodes or thirty-two, uh, thirty-two, or tama ba thirty-two? Not sure lang. Basta multiple vendor yung pwede mong ilagay dito sa free niya. So, uh, correct me if I'm wrong na lang. Pero yun, yung gustong gamitin is si Pitunnel. So, dito sa Pitunnel is kailangan mo lang mag-register. Parang Ngrok lang din, pero kailangan mag-register ng isang account per vendo. So, nakapag-sign up na ako ng email para sa ano. So, ginagawa ko per vendo, ito is for via eighty-eight Piso Wifi, is nagre-register ako ng Gmail. Ayan, re-register ako ng Gmail para sa account na yun. So, via eighty-eight Piso Wifi. So, copy ko lang. Then, ayan. So, magre-register lang tayo. Sign up for free. Full name, via eighty-eight Piso Wifi. Email, password. Ayan. Dahil may password manager naman tayo. Nag-generate na lang ako. So, yan. LastPass pala yung gamit ko. And dito, Pitunnel via eighty-eight. Ayan, Pitunnel. So, add password. So, yan. And then, kagandahan naman dito is may auto-login siya. So, yan. Dito, ayan, merong guide si Ado, pero ito, i-guide ko na lang kayo dito para madali. So, dito, ayan, i-add natin yung ating uh, Bendo. So, next lang natin. Ayan, depende kung ano yung device natin, kung Raspberry Pi O S or Ubuntu server or desktop siya. So, dito tayo sa Ubuntu dahil Ubuntu yung software ni Ado. So, dito, pupunta ka niya sa, so, kaya dito, in-install ko si Sa plugin, sininstall ko sa terminal para magka-access tayo sa uh, system niya. So, naka-root ka. So, all access yan. So, ika-copy mo si curl hanggang kay sa bash. Copy. Then, dito, right-click, paste, then enter. So, hintayin mo lang matapos yan. Medyo may katagalan, pero okay lang. So, nagpo-progress naman yan. Hintayin mo lang. And then, once na natapos niya, may prompt naman or may mga text na lalabas dyan na successful siya. So, one to two minutes. So, ayan, natapos na siya. Once na natapos dito, makikita mo dito, magpo-progress siya. Ayan. So, ginagawa ko siya via laptop, pero pwede rin naman siya via cellphone, gano'n din. So, done. Ayan. Nakalink na yung ating Vendo sa uh, Pitunnel. So, yung susunod naman nito, hindi pa siya mare-remote access. Gagawa ka ng custom tunnel. Then, create custom tunnel. So, ayan. Gayahin lang yung settings na gagawin ko. So, huwag ka maglalagay ng tunnel name. Yung iba naglalagay ng tunnel, tunnel name and then nako-convert sila into paid version. So, dito yung gagawin mo lang is H T T P S. Mapapansin mo, magiging four four three kasi ayan yung secured port para sa H T T P S. And then, advanced settings mo, gawin mo siyang persistent tunnel. Ayan. Ayan. So, para kahit mag-restart ka, is nag-start on pa rin. Uh, automatic mag-start yung session niya or yung tunnel kahit mag-start ka ng Vendo. So, ito, huwag mong papalitan, huwag mong papalitan yan. So, yan lang. Yan lang dalawa. So, H T T P S and then persistent tunnel. And then, again, kakopy mo lang to. Copy. Then, pagdating dito is right-click, paste. Pag sa cellphone, long press, tapos paste lang. And then, enter. So, ayan. Hintay lang din. And then, ganun lang din yan yung mangyayari dito is magpo-progress rin siya. Magpo-progress siya. Ayun. So, yun. May host na siya. And then, pagdating dito, mag-done ka lang. Magre-refresh siya dito sa custom tunnel. Ayun. Then, yun. Lalabas na siya dito. And then, kapag ka-click mo dito, papasok ka na sa admin. So, uh, ayan. Click lang natin.
So, via eighty-eight. So, yan. Add password lang para next time baka mag-auto-populate na siya. And then, ayan, naka-remote access ka na via Pitunnel. So, ito, hindi siya ganun ka, ano, sa free version niya, so far, smooth naman. Lagi ko na-remote access yung mga bendo. Then yan, log out. Kagandahan, may autocomplete siya, login. Ayan, Pitunnel. So, kahit wala kang password manager, automatic, ayan, nalalagay yung mga accounts mo. So, i-remember nyo lang sila sa, i-remember nyo lang sila sa, ano nyo, sa, sa browser or sa Google, ano nyo, Google Password Manager. Ayan. Ayan. So, nag-auto-remember naman siya. Ayan. So, ayan, multiple Pitunnel na yung nagagamit ko. Lahat naman laging online kapag ano ko. So, ayan, again, custom tunnel. Then, click lang yan. So, ayan. And then, na-remember nila yung session mo kung login ka previously. Ayan. So, ayan. Uh, sana nakatulong itong quick tutorial natin kung paano mag-add ng Pitunnel sa inyong ang uh, Ado Bendo, Ado Piso five Bendo Machine. So, ayan. Thank you sa panonood. Until our next video.